Sino nga ba ang hindi makakilala sa S B nineteen? Nagsimula ang career ng S B nineteen ay mula dito sa Pilipinas hanggang sa lumawak ang kanilang talento at umabot ito sa buong Amerika. At ngayon nga ay in demand nga talaga ang boy band na ito na talaga naman super sikat na sikat sila. Hindi lang sila dito sa Pilipinas kilala, pati na rin sa buong mundo. Samantala sa ngayon ang S B nineteen ay pinagkaguluhan ng ilan sa mga Indonesian people, lalong-lalo na ang mga kababaihan. Dahil nga sikat na sikat ang S B nineteen at nababaliw lahat at nakikinikilig ang mga kababaihan ng Indonesian habang papunta pa lang sa airport ang S B nineteen at papunta sa mall ay talaga naman hindi mapigilan ng ilan sa mga Indonesian na babae na sumisigaw at tinitilian ang S B nineteen. Dahil bukod sa mga gugwapo nito ay sobrang galing pa nilang sumayaw. Kaya naman lahat po ng mga Indonesian ay talaga naman kayang-kaya nila sayawin ang isa sa kanta ng, ng S B nineteen na patok na patok sa buong mundo, ang Ginto. Kaya naman lahat na yata ang mga tao dito sa buong mundo ay sinasayaw na ang kanilang kanta. Sikat na sikat ito kahit sa TikTok, sa YouTube o kahit saan mang social media platform ka mapunta ay makikita mo ang S B nineteen. Isa na nga itong patunay na lahat ng mga boy band dito sa Pilipinas, isa na nga ang S B nineteen ang pinakasikat ngayon sa buong mundo dahil maraming nakakakilala sa S B nineteen, lalong-lalo na sa buong Amerika. At ngayon ay sikat na sikat na nga ngayon ang S B nineteen sa Indonesia, kaya naman hindi mapigilan ang mga kababaihan doon na kiligin sila habang pinapanood nila ang ating S B nineteen na gawa ng puro Pinoy. Kahit nga ang kanilang kanta ay Pilipino, ay kinahuhumalingan ito ng ibang lahi, lalong-lalo na ang mga Indonesian. At hindi lang Indonesian ang kayang kantahin ng kanta ng S B nineteen, pati na rin ang taga-Amerika ay tilabay parang kinikilig sila habang sumasayaw ang S B nineteen. Ito ang patunay na iba talaga ang talento ng Pinoy. Isa na nga dito ang patunay, ang S B nineteen ay purong Pinoy. Talagang sikat na sikat sila at mahal na mahal sila ng ating mga kababayan doon sa Amerika o kahit sa amang mundo. Yan lang po guys sa aking updates at kung meron pa kayong comment, reaction at opinion sa video yung napanood, just comment down below. Isa ka rin bang kinikilig sa S B nineteen? Comment lang sa ating video na ito. Ilan po aking updates at maraming salamat sa inyong lahat.